Siga dito! Ah! Ano?
Pareng Jeric! Uy, pag-usapan natin to. Relax.
Ano? Ikaw? Kakasa ka? Oh, di sige, kumasa ka. Eh! Ala! Ala! May baril! May baril nga! Ano nga eh? Sino nga ang siga dito? Ha? Kanina ko pa gustong kumanta, pinipigilan niyo ko. Ano ba? Ang gusto ko lang naman ay uminom dito at mag-happy-happy. Pinaki... Pare, upo! Upo, upo. Huwag niyo na akong pakialaman. Nagsasaya tayo dito, di ba? Ha? Enjoy! Enjoy! Ang gusto ko kasi, yung mag-relax-relax dito nang walang nakikialam. Yung mag-enjoy nang walang nanggugulo, na walang may pakialam!
Tumawag na kayo ng pulis! Please!
Uy! Sir Pat!
Ay!
Sir, Sir Pat! Sir Pat!
Sorry po. Sorry po, sir. Sorry po, sorry po. Sorry po. Sorry.
Naku, grabe pala yung nangyari kanina. Okay lang ba kayo?
Okay naman kami, Ma'am Els. Pinapulis na namin yung mga nanggulo kanina. Wala naman nasaktan doon sa mga customer. Buti si Sir Pat lang.
Anong mabuti doon eh? Sakit-sakit.
Eh, teka, si Benny nga pala, asan?
Eh, yung pinadala ko sa ospital, inimatay kanina, high blood, natakot.
Naku. O ikaw, okay ka ba?
Eh, yes po, ma'am.
Naku, Ma'am Els, ang lupit niya kanina. Siya yung pumigil doon sa mga nanggulo.
Eh, ba't po hindi na lang si Vanessa kunin natin security guard dito? Eh, mas okay pa to kaysa kay Benny.
O, eh, hindi naman yata bagay sa kanya yung guard.
Eh, actually, kaya ko naman po yun. Eh, may training po kasi kami dati sa dati kong trabaho ng self-defense. Uh, marunong din po ako mag-inspect ng tao.
Ibig mo sabihin, marunong ka kumapkap? Na customer! Na customer! Baka may deadly weapon! Di ba?
May mga pagkakataon sa buhay natin na kailangang matikman muna natin ang mali bago tayo matuto. Yung mga maling desisyon ang nagtuturo sa atin kung ano ang dapat baguhin, iwasan at pagtuunan ng pansin. Madalas, mahirap, hindi masarap. Pero yun ang magtuturo sa atin sa tamang direksyon at tamang timpla ng buhay na kukumpleto at totoong makakapagpasaya sa tao. Tatlong bagay lang ang dapat mong tandaan sa lahat ng pagkakamali mo. Tanggapin mo, matuto, at hanggat maaari, hindi na maulit sa'yo.
Mm.
Ano yan? Nag-take out pa kayo ng Linmars.
Hindi, pinabili ko dun sa ano, tabi ng munisipyo. Ayan, kay Robert, oh.
Naku, mas lalong hindi masarap doon. Malamang lasang kuko yan.
Ano ka ba?
Hmm! Uy, may sarap na ito, ha? Ang sarap!
<laughs>
Ay, oo nga, sir. Winner!
Talaga?
Opo.
Patikim mo?
Hindi pwede.
Bakit hindi? Titikim lang ako eh.
Hindi pwede. Lasang kuko, di ba?
Patikim lang.
O, huwag kang kumain.
Titikim lang ako.
Hindi, lasang kuko.
Isang kagat lang.
Hindi, hindi.
Sige na.
Hindi pwede.
Patikim! Patikim! Patikim!
Ah!